Sa akin kasi, ang paniniwala ko dyan, basta kailangan maintindihan, ipaintindi natin dun sa pasyente o dun sa tao kung bakit masama ang sigarilyo para sa kanya, kung ano ang pwedeng gawin ng sigarilyo sa kanya. Ang malungkot dyan kasi yung mga kabataan, yung mga medyo, yung mga nag-uumpisa pa lang manigarilyo o yung mga nasa twenties, thirties, sarap na sarap sila sa paninigarilyo. Kultura kasi, nadadala ng mga barkada, kaopisina, masarap, ganun.
Pumoporma.
Um, hindi na, na ang naisip lang yung sarap ngayon, pero hindi na naiisip na twenty, thirty years from now, mararamdaman nila yung masamang epekto ng sigarilyo sa kanila.
Ano ba yung mga masamang epekto tsaka paano ito pwede iwasan?
Ah, sem- ah, yung epekto niyan, siyempre alam natin, magkakahingal tayo, yung tinatawag nating emphysema o C O P D. Maaaring pagmulan to ng bukol sa baga, yung tinatawag nating cancer sa baga, yan pa rin ang pinagmumulan. Hindi lang sa baga, pwede tayong mag-cancer sa, sa lalamunan dahil sa paninigarilyo, ah, di ba, tumor sa pantog, galing malaking impluwensya rin ng paninigarilyo dyan. Of course, hindi pa natin pinag-usapan dito yung mga sakit sa puso. Hindi nyo yan mararamdaman sa kabataan ninyo, mararamdaman nyo yan pag nagkaedad na kayo. So, yun ang ano doon. Kaya mahirap makumbinsi yung mga mas nakakabata nating pasyente na itigil yung paninigarilyo.